Kahulugan ng ina sa panaginip. Meron ilang mga damdamin sa nananaginip na ina. Ang mga panaginip tungkol sa isang ina, buhay man siya o hindi, hinahanap natin ang mga posibleng kahulugan ng isang ina sa mga panaginip upang maunawaan kung ano ang mga motibo na nagdadala sa atin sa mundong ito. Ang ina ay isa sa mga pinakakaraniwang simbolo na lumilitaw sa mga panaginip. Ang mga ina ay likas na may mahalagang papel sa buhay ng tao. Kaya ang simbolo ng isang ina sa panaginip ay may malalim na kahulugan. Ang imahe ng isang ina sa isang panaginip ay nauugnay sa proteksyon at pagmamahal. Ang isang ina ay tradisyonal na kumakatawan sa isang taong nagproprotekta at nag-aalaga sa kanyang mga anak. Sa mga panaginip, ang simbolo ng ina ay maaaring maglarawan ng pangangailangan para sa kaligtasan at damdamin ng seguridad. Ang mga ina ay nagpapakita rin ng emosyonal na solidong attachment. Ang mga ina ay mga figura na kadalasang pinagmumulan ng walang pasubaling suporta at pagmamahal. Sa mga panaginip, ang simbolo ng ina ay maaaring magpakita ng pangangailangan para sa emosyonal na attachment at malalim na relasyon. Ang bawat kultura ay may iba't ibang pananaw at interpretasyon sa papel at kahulugan ng pagiging ina. Halimbawa, sa kulturang silangan, ang ina ang haligi ng pamilya at pinagmumulan ng inspirasyon. Sa kulturang kanluranin, ang mga ina ay kumakatawan sa matatag at malayang mga figura. Ang pananaw na ito ay maaaring makaimpluwensya sa paraan ng pag-unawa mo sa simbolo ng ina sa mga panaginip. Subukang ikonekta ang karakter ng ina sa mga panaginip sa iyong mga personal na karanasan. Kadalasan, ang panaginip na ito ay naroroon dahil meron kang karanasan sa pagkabata kasama ang iyong ina. Sinusubukan ng subconscious na magpadala ng mga mensahe o signal kapag tayo ay natutulog. Karamihan sa mga panaginip na ito ay talagang magandang senyales na may isang bagay na dapat ipagdiwang sa lalong madaling panahon. Ngunit ano ang kahulugan ng ina na ating nakilala sa ating pagtulog? Kahulugan ng panaginip tungkol sa makausap si nanay. Gaano kadalas tayong humihingi ng payo mula sa mga ina? Kapag nakikinig sa sinasabi ni nanay, mas maganda ang pakiramdam nito at naiisip natin ang kalinawan ng direksyon sa hinaharap. Ang panaginip na makausap ang iyong ina ay simbolo ng pagdududa. Lumalabas siya bilang iyong tagapayo upang sabihin sa iyo kung ano ang gagawin sa sandaling iyon. Ang gayong payo ay may kaugnayan pa rin sa ilang pagbabagong magaganap sa iyong gawain.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtalo sa ina. Walang gusto makipag-away kay nanay at kadalasan kapag nangyayari ito, ito ay dahil sa mga emosyon na hindi kontrolado ng isang partido. Dito meron itong babala na kailangan mo ng higit na kontrol sa iyong mga damdamin at ugali sa lugar ng trabaho. Ang pagkakataong magkaroon ng gulo at mawala ang lahat ay isang babala mula sa panaginip na makipag-away sa isang ina na hinding-hindi mo gugustuhin kalabanin. Mag-ingat dahil alam natin kung gaano kabigat ang relokasyon ng propesyonal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa yakapin si nanay. Ang kahulugan ng pagyakap sa iyong ina sa isang panaginip ay tanda ng iyong kakulangan. Sa unang kaso, ito ay nangangahulugan na ang iyong mga pagkukulang ay maaaring humantong sa iyo sa maling direksyon. Upang ipakita ang hindi makatwirang mga inaasahang sa iba at ito ay maaari maging sanhi ng pagkabigo. You better put yourself in contact with people para hindi ka masaktan. Sa pangalawang kaso, ang indikasyon ay lalapit ka sa mga taong nangangailangan sa iyo. Gayunpaman, dapat ka maging maingat na huwag masyadong masangkot na maaaring maging sanhi ng pagkabigo. Kailangan mo rin maging aware sa iyong mga pagkukulang dahil hindi ka masisisi ng mga tao sa mga inaasahan na ibinigay sa iyo ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ina na nag-aalaga sa iyo. Kapag tinatrato ka ng iyong ina sa isang panaginip, ito ay may kahulugan ng pag-aalala. Nangangailangan ito ng mas malapit na diskarte upang masuklian mo ang lahat ng pagmamahal mula sa mga taong nagdala sa iyo sa mundo. Ang pagiging abala ng pang-araw-araw na buhay sa lungsod ay nag-aalis sa iyo. Sa ibang kahulugan, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng kawalan ng kapanahunan ng nananaginip. Sinusubukan ng mga taong nangangailangan ng pangangalaga sa ina bilang isang proteksyon na figura na maunawaan ang konteksto ng iyong buhay upang malaman kung aling kaso ang pinakaangkop. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay sumisimbolo din ng insecurity factor sa ilang mga landas na iyong tinatahak. May mga nawawalang haligi upang suportahan ang katiyakan na ang lahat ay ginagawa sa tamang paraan. Subukan magtiwala sa iyong instinct, gawin ang sa tingin mo ay tama o ipagpatuloy ang iyong trabaho nang hindi masyadong nababahala. Alam mo ang iyong sarili at hindi kailangan ng mga pagdududa na makikita sa panaginip na ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ina na humawak sa iyong kamay. Sa kasong ito, mayroong isang taong gumagabay sa iyo sa lahat ng mga landas na iyong nilakbay. Hindi kailangan maging iyong ina at maaari itong maging isang taong mahalaga sa iyong buhay. Ipinapakita nito na walang pakiramdam ng seguridad sa paggawa ng mahahalagang desisyon ng walang pahintulot ng taong ito sa pinakamahirap na oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may sakit si nanay. Walang bata na gustong makita ang kanilang may sakit na ina, ngunit ang panaginip na ito ay hindi nagpapakita ng masamang palatandaan, kahit na ito ay isang babala ng isang bagay na nangyayari. Ang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa isang may sakit na ina ay nagpapahiwatig na ang isang tao ay labis na nasaktan. Iyon ay maaaring mangahulugan ng isang taong malapit sa iyo. Subukang suriin ang iyong saloobin at iba pang mga aksyon na nagpaparamdam sa isang tao na sira. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahalikan si nanay. Kung hinalikan ka ni nanay sa isang panaginip, ito ang address na makukuha mo sa daan. Magbubunga ito ng tama at napapanahong mga desisyon, kasama ng tiyaga at pagsusumikap. Napagtanto na ang kapalaran ay sumang-ayon sa lahat ng nagawa para sa iyo at lahat ay magtatagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa yumaong ina. Sa kaso ng mga namatay na ina na muling nabubuhay sa mga panaginip, kung minsan ito ay isang material na pagkawala sa hinaharap. Mag-ingat sa mga hindi kinakailangan gastos dahil ito ay makakaabala sa iyo. Magkakaroon ka ng kalamangan na magkaroon ng kamalayan tungkol dito. Ang panaginip tungkol sa yumaong ina ay senyales din na mayroong labis na trabaho o assignment. Kailangan mo ng pahinga o iba pang paraan upang magsaya dahil sinusubukan ng isang patay na ina na bigyan ng babala na dapat bigyan ng higit na pansin ang iyong sarili. Ang panaginip ng namatay na ina ay may posibilidad na sumasagisag sa pagbawi ng kalusugan pagkatapos ng isang sakit na humarang sa iyong buhay ng maraming beses. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mismo si nanay. Sa panaginip na ito, ang pananabik ay isang simbolo ng labis na stress at kailangan mong lumaban. Maaari kang magtrabaho ng husto, mag-aral o magdala ng labis na mga responsibilidad. Mag-ingat ka. Minsan, nagdadala tayo ng mas mabibigat na pasanin kaysa kaya natin. Maya-maya, masisira ang ating katawan. Maghanap ng oras upang bigyan pansin ang iyong sarili.